Magandang magandang araw po sa inyong lahat mga kababayan. Ako ho ang inyong abang lingkod, Johnny the Bagger. Pag-usapan natin ngayon itong request ni Quiboloy, yung isa po rito sa seventeen commandments niya na guarantee letter mula ho sa ating Pangulo na hindi makikialam, na magagarantihan niya na hindi makikialam ang ah, Amerika sa kanyang mga kaso dito sa Pilipinas dahil nga raw po ang kanyang kapraningan, ang ah, Amerika kapag ka nakialam, nako, X L or double X L uh, rendition ang mangyayari raw po sa kanya. Takot na takot na mamatay sa Amerika. Ah, takot na takot daw siyang mapatay ng mga Amerikano. Pero pwede na po pala siyang patayin dito sa Pilipinas basta gagawan siya ng rebulto. Mga kababayan, <laughs> ah, somehow naawa rin ako sa kanya sa totoo lang. Kasi I met him personally. Ah, nagsimula siya bilang mabuting tao na naglilingkod sa Panginoon, bilang isang born-again pastor. Kaya lang ho dahil po sa kahirapan at ah, nakaranas ng mati- lum- kabataan po ni Quiboloy ay puro ho kahirapan. Ah, lumaki siya ng Pampanga, isa po siyang mekeni at talagang taal na mekeni katulad ni ah, Brad Eli Soriano, pareho sila mga mekeni. Tapos dahil sa kahirapan ng buhay after World War Two, kanyang mga magulang nga ay nag, ah, nag-migrate diyan sa Mindanao Republic sa Davao City at doon po nung malaki na siya, pumunta ho siya ng Mindanao at doon ay talamak po ang pangangaral ng Ebanghelyo ng ating Panginoong Hesus at ng Diyos. So doon po na-convert etong si Apollo Quiboloy. Now, ang, ah, kaya naman po ako naaawa sa kanya, eh, parang doon sa huling message niya, um, kung mapansin niyo ha, na naiiyak na siya doon. Nung una sabi ko, eh, wala yan, di ba? Arte lang yan. Pero yung huli, eh, nararamdaman ko na yung matinding takot niya. Naisipin mo ha, um, because of the consequences, you were forced, ah, to, ano, to assign someone else na kasing edad pa yata ng tatay niya, matanda na, di ba? Hindi, hindi naman gaanong malayo edad nila. O, si dating Pangulong Duterte, ginawa niyang, um, administrador. Doon pa lang ho, questionable na eh. Bakit ka maglalagay ng ad- administrador na matanda pa sa'yo? Dapat ang administrador mo ay yung mauunahan mo pa sa hukay. Kasi nga meron siyang i-administer, meron siyang ima-manage na maiiwan mo rito. Pero bakit si dating Pangulong Duterte? Anyway, balikan natin yung mga kaso niya. Sabi niya sa huling video, eh, i-guarantee daw ng presidente, bukod sa ilibre siya sa five-star hotel at, ah, sa board and lodging ng kanya at ng kanyang mga bodyguard at ng kanyang mga eroplano, bayad sa parking fee, twenty pesos. <laughs> Di ba? Eh, sagot ng gobyerno. Pero sabi ng Pangulo, eh nako, eto po oh.
Pwede
Pero alam niyo ho, dapat po talagang kabahan si Quiboloy dito sa sagot ng Pangulo na to. Tingnan niyo.
Pwede niyo raw pong igarantiya na hindi makikialam yung U S sa kanyang legal battle bago niya raw po harapin yung kanyang mga kaso dito sa bansa?
It, it, it seems to me a little bit uh, uh, tail wagging the dog, you know, na siya magbibigay ng kondisyon sa gobyerno doon sa kaso niya, akusado siya sa warrant of arrest.
Cellphone, pababa.
So, I mean, we, we will, we will, we will exercise all the compassion uh, uh, to, to, to Pastor Quiboloy. We've known him for a very long time, and um, ang, ang maipapangako ko, the proceed, all the proceedings will be fair. Um, now, as to the involvement of
Nako, eto eh, sabi ng Pangulo, no? Ang maipapangako ko, all proceedings will be fair. Diba? O yan ah, nangako na Pangulo. Pangako na ng Pangulo yan. O, na lahat ng mga proceedings hindi siya manghihimasok. Ah, magiging fair. Walang uh, partisan. O, ayaw pa rin ho ni Quiboloy. Noon kasi sinasabi ni Quiboloy, dalhin nyo sa korte ang kaso. Nung may korte na. Naku, double X L rendition. Kukunin ako ng mga Amerikano at meron silang dronies sa ibabaw ng aking mga bahay, ng aming mga safe house. <laughs> Biglang nabuang eh, no, napraning. Ay nako, gusto ng korte. Nung nagkakorte, <laughs> inaasahan niya kasi si Boying alaga nila, 'di ba? Isang uh, D D S uh, politician at ibabasura ang kaso kasi sabi raw pala sa kanya ni Boying noon, oh, for dismissal na ba yan? Gusto mo, dismiss ko na, pastor. <laughs> Naniwala naman siya. Eh sa ngayon, kung totoong sinabi po yan ni Boying Remulla, iba-iba na ho ngayon. Di ba? Yan naman eh, nagdesisyon ng iba na si, si Boying at nagkaroon ng indictment, eh hindi na palagay ko kasalanan ni B B M yun. Kasalanan na yan ni Boying kung balentungin siya na nung kay Duterte siya, dismissible yung apela nung nila Amanda. Pero what took them so long? Kung if this is, if it is something that is uh, can easily be dismissed, what took you so long, guys? <laughs> Di sana pag-upo pa lang sa pwesto bilang D O J Secretary, dinismiss na. But what took you so long? Kasi hindi talaga ninyo mapapasubalian ang third party. 'Di ba? Yung uh, hindi nila mapa, I mean, hindi nila mapapasubalian doon uh, pag meron pa, for example, uh, na mag-review, dumating pa, di ba? Dinismiss ng D O J. Then here comes the third party, Supreme Court. Sabi ng Supreme Court, oy, ano nangyari sa inyo? Bakit sabi niyo walang probable cause? Meron.
'Di ba? Maapektuhan ang, ah, integrity nila Boying at ng D O J. Oh, kaya nagtagal. Ngayon, um, eto may pangako ho ang Pangulo sa kanya.
Things will be fair. Um, now, as to the involvement of the United States, malayo pa yan eh. That, that's going to take years. Yeah. So I don't think that's something he needs to worry about, quite frankly. How about
Pwede niyo raw pong igarantiya.
Okey, so sabi ng Pangulo doon sa ano, sa yung tungkol sa mga Amerikano, eh, malayo pa yan. Oh, totoo naman, malayo pa naman yan, eh. At yun naman ang plano rin nito ni Quiboloy, di ba, patagalin ng todo-todo. Kasi nga naman, paabutin niya yung, ah, the what we're expecting is, ah, extradition treaty. At yun ay kukwestiyonin ni Quiboloy, lahat-lahat, baka pati yung, ah, author ng extradition treaty, questionin din nila ng kanyang mga abogado. Oh. Di ba? Ano pang ayaw niya? Eh, Diyos ko po, feeling sobrang special. Ginawa na nga niyang special ang sarili niya when he appointed himself as the Son of God. And then he also claimed to be the Father, anak ng putya. Kung ikaw na yung tatay, bakit di-devote mo pa sarili mo? A-appoint mo pa. Di ba? Hmm. Eh, ang problema, hindi pa siya totoong Diyos. At ang, ah, isang blasphemy na namang sabi niya, um, nasa loob na, wala na raw si, wala na raw si Jesus. Nasa loob niya na. <laughs> Pumasok na sa kanyang atay at balon-balunan. At ang pangalan daw ng Diyos ay ang kanyang pangalan. Apollo Quiboloy, anak ng baka. Diba? Tapos ito ngayon, takot pa pala ang damuho sa drone. Diba? Takot sa drones ng Amerikano, takot din sa mga Amerikano. Ano bang pinagkaiba ng, ah, mabaril ka ng mga Amerikano at mabaril ka ng mga Pilipino? Bakit dito welcome? Diba? Ready. Pero hindi, alam niyo nung huli salita niya, nakakaawa kung tutuusin eh. Na ang dating nito sa akin ha, eh, siya na ba ang, ah, sacrificial lamb? Di ba siya na ba ang, ah, sakri- sakripisyo para sa cover-up? Na mapagtakpan etong si Digong, mapagtakpan sila sa usapin ng, ah, um, ah, West Philippine Sea, yung pagiging, ah, maka-China, bukod pa doon hindi lang maka, hindi lang pro-China, kung hindi po talaga namang halos eh, indirectly ibinenta ang ating, ah, sovereign rights ang West Philippine Sea. Di ba? Yung mga ginagawa ng mga Intsik, deadma lang sila. Oh. Tapos eh, ngayon, <laughs> may issue pa sila sa fifty-one billion si Pulong.
Hmm. Paliwanag ang hinihingi ng tatay niya sa Kongreso, paliwanag ang budget, mag, ah, open the book, pero dapat nga sila mismo. Sabi nga, bago ka pumuna, no, sa muta ng iba, eh, tingnan mo muna yung iyong sarili, baka mamaya, eh, yung muta diyaan, eh, malaki pa pala sa'yo. Hindi mo na lang par-, hindi mo lang makita, 'di ba? So, hindi ko naman sinasabi na mali yung demand ng Pangulo because dating Pangulong Duterte, because that is constitutional na dapat po available sa publiko ang mga, ah, public documents, kabilang na rin po ang Book of Accounts ng Kongreso. Di ba? O, sabi ni Maureen, ah, hello, Tito J D B, gusto ni Pacquiao preferential treatment kay P B B M. Ah, gaya nung natamasa niya nung panahon ni Presidente Duterte. I agree. Kaya nga eh, di ba, Maureen? Pagkata nung SONA ni P B B M, yung unang-unang SONA, doon na naging kapansin-pansin na ano, na negatibo yung kanyang mga komento na kasi hindi narinig yung mga trip niya. Kumbaga, eh, he should be the one, ha, uh, directing the State of the Nation address ni P B B M, the message. And apparently, hindi niya narinig yung script niya. So, nag-alala na ang mama. At doon eh, ito na, sinakyan na yung mga pagpapabagsak sa Pangulo, di ba? Hanggang sa <laughs> nagkaletse-letse na siya, si Quiboloy. Alam mo, problema rito kay Quiboloy ito eh. Ah, naalala ninyo nung panahon ni dating Pangulong Duterte, di ba lagi kong sinasabi, etong mga kalaban ni P-, ni Daddy Dig, ni Daddy Diggs, ah, ang daling minamalas, ang daling kinakarma. Bakit? Bakit po madaling minamalas itong mga kalaban ni dating Pangulong Duterte? Eh nakalagay po kasi sa Biblia, igalang nyo at respetuhin nyo, di ba, ang pamahalaan o ang mga pinuno, sapagkat sila ay mga itinalaga ng Diyos. Sino ba nagboto sa kanila? Taong bayan. Di ba? Yun ang paraan ng Diyos ng pagtatalaga, ng pag-a-appoint sa kanila. Kaya lang hindi nila nauunawaan ito dahil nga sa kabuktutan ng kanilang mga saloobin. So lumaki lang ang ulo nila. Ngayon, pagka umaatake sila, kinakarma. And that is the same shit that is happening to Apollo Quiboloy. Bilang lingkod ng Diyos, tinalikuran niya yon at, uh, nagpakataong lupa, ayun. Di para siya tuloy ngayon ay kinakabayuhan at hinahabol ng isang katerbang mga engkanto patungo sa impyerno.
'Di ba? Eh, bastos. <laughs> Oh, isang pinakamatinding pambabastos ni Quiboloy ay yung ipadala niya ang kanyang mga kending-kending girls at yung mga alagad niya sa S M N I, pinadala diyan sa Liwasang Bonifacio. Anong ginawa nila doon sa Evil Rally? 'Di ba? Oh, at yung kanyang, ah, pet na si dating Pangulong Duterte, nagpunta rin doon. Nilangaw. Kaya hindi nakalusob ng Malacanang. Hmm. At ngayon, may maisog-maisog na naman sila, ah, to get sim- people's sympathy. Abay, taong bayan, mga kababayan, katulad ko, ah, huwag ho kayong magpapauto dyan sa mga nag, mga nag-i-evil rally. Nasubukan na po natin sila. Wala namang masama na makita natin ang isang tao na dating minura ang Diyos. Wala namang masama na makita natin ang, ah, dating i-, nagnanakaw, ang dating mamamatay tao na nagbagong buhay. Di ba? At, ah, nag-i-invite na sumama kayo sa aming prayer rally. Pero ang pinakamasama po rito ay kung makikita naman natin na itong mga walang hiyan to, eh hindi pala nagbago. Mura rito, mura doon, puto maya, puto bongbong ang mga damo, Damocles na to. Hmm. Di ba? At yun naman yung ginagawa nila. Biglang, biglang, ah, ang ibabanat, eh, punta kayo ng ano, ng, ah, prayer rally, lang hiya. Pagdating doon, ah, pati taong mga Pilipino mumurahin. Ba sabihin, no, ang pinag-uusapan, ah, ay ang mga Pilipino, paputang ina niya. <laughs> Ah, that was January twenty-eight. Di ba? May presidente tayong bangag noon, bangag pa rin ngayon. Hmm, eh, sino bang aminadong nagmamariwana? <laughs> At, uh, nagfi-fentanyl, hindi ho ba? Hmm. Tama, mga ano, mga sumisimpatya kay Quiboloy, maawa kayo sa mga biktima niya. Diba? Hindi lang sa kanya. Maawa kayo kay Quiboloy, maawa rin kayo sa mga nagrereklamo sapagkat yung mga yan, hindi nila, hindi nila ibubuyangyang ang kanilang kahihiyan. Alam niyo sa korte, yung kwento ni Amanda kung paano siya ginahasa ni Quiboloy, paulit-ulit niyang ikukwento sa korte yan. At paulit-ulit siyang iinsultuhin diyan ng abogado ni Quiboloy. Eh kung ikaw normal na babae at wala naman talagang ginawang ganun sa'yo, ah, kahit na binayaran ka, palagay ko magdadalawang isip ka na gawin yan eh. Di ba? Na ikukwento mo ron, tapos bigla kang bumalentong ng kwento, napahiya ka na. <laughs> Ay nako. Kaya sorry for Quiboloy, talaga pong dapat siyang matakot sa naging reply ng Pangulo. Diba? Payo rin naman ni Bato de la Rosa yan eh. Wala na tayong choice kundi maipayo na lang natin kay Pastor.
Ano, harapin mo mga kaso mo. <laughs> 'Di ba wala na talaga, yun na lang, harapin niya ang kanyang mga kaso. Oo. At wag nang, ah, magpakapraning pa. At kung ikaw ang, ah, sacrificial lamb na ng iyong, ah, kaibigan, okey lang 'yan. At least, sabi mo nga, eh, magiging kang martir. Malay mo, Quiboloy, ipagpatayo ka ni dating Pangulong Duterte at ng mga D B S ng isang, ah, bantayog. 'Di ba? Pero kay Digong na ang ari-arian ng iyong pinaghirapan. <chuckles> Wag lang siyang maunang, ah, lumisan sa'yo rito sa planet Earth. Okey, ah, iwan na po muna natin ito. Kawawa naman si Quiboloy. Oh, panghuli nating topic ang mainit-init talaga. Okey, sabi rito, buong mundo ang makakaalam na siya ang nakakaalam o makakaalam na siya ay isang bulaang propeta. 'Di ba? Tama. Gusto nila prayer rally, punta sila sa church. Tama. Kaya Medelita Kobayashi, magandang araw po. Prime Asibo. Uy, hello! Kamusta? Dapat hindi maisog ang tawag diyan, kundi duwag rally at traidor ng bansa. Palagay ko nga dapat ganun eh. Oo. And from California, from the blue corner, Charit Makara, uh, Madarang. Magandang aga, magandang gabi ho sa inyo, uh, diyan sa California, Charit. Ay, uh, Evangeline Prado, nag-prayer kayo. Oh, murahan, magdasal na lang. Ah, magdasal ka na lang.